Punta tayo ngayon sa Bocaue kahit may bagyo. O, makikita nyo yung mga billboard dito, nakatupi na yan. So, for safety. So, hindi naman direct hit ang ano, no, Bulacan, pero ayan, tinupi na nila yung mga billboard para hindi tangay ng hangin. Kasi tataas daw ng signal number three.
In three kilometers, take exit twenty-seven toward Bocaue Interchange over.
So, ngayon pipick up na tayo sa ano, Santa Maria. Siyempre, munisipyo ng Bocaue, yan.
In six hundred meters, turn right onto Igalo Road.
Nakita ko lettuce, no? Bibili muna ako lettuce kasi may bagyo. Sarap bumili ng lettuce yan. Bili tayo ng lettuce. Ano, nakakapaso pa. Bago bumili ng paputok, bumili muna tayo. So first stop natin dito, no, C P M Fireworks, no. So mura din dyan sa C P M nga lang. Yung kukunin natin is imported, no, yung very shocking. Medyo mataas sa kanila pero tatawaran natin. Tingnan natin kung matatawaran natin. So, so sobrang daming tao sa ibang store, try nyo din sa C P M, sa ibang store, S R C. Maganda talaga nagka-canvas kayo para hindi ako bias na ano, kung sa isang store lang kayo bibili. Maganda magka-canvas kayo kasi iba-iba sila ng presyo. May mas mura doon sa kabila, na mataas doon sa kabila. Meron naman mas mura doon sa isa, na mataas din talaga doon sa isa. Kaya maganda maiikot mo. So kung masipag ka mag-ikot, maganda malaman mo yung mga presyo. First stop natin, C P M Fireworks. Yeah. So syempre, no smoking, no testing pa rin. Yan, aga-aga. Bilihan ng paputok. Kapag gusto nyo pumunta sa C P M, sabihin nyo, recommend kay Kulet Hopia. Kilala ni tita yon, yung owner nito. So, pwede kayo dito rumekta, yan, store nila. Malaki din dito, maluwag. Malapit lang dito Kalati, ano, Kalati Rosalie, ayun lang, oh. Pero syempre, pupunta tayo dyan Kalati Rosalie. Tapos ito, marami sila ditong cake, oh. Pag nandito ka talagang mabubusog ang mata mo. Sobrang dami. Ayan. Sobrang dami. Ito nakatakip pa. Ba't nakatakip pa to? May... Oh, bibili kayo dito ng, ayan, may sample sila tito dito. Eaglet, uh, Heart of the Eagle, Wings of the Eagle, yung Eye of the Eagle, yung pinakamalaki. So, katabi niya yung mga lebrilya. Ayan. So, sa mga magtatanong, ayan, ang size ng Eagles. Ayan. Bibili tayo ng shell dito.
Green, red.
Ayan.
Wait lang, hindi ako lang may
Ito. Pero tita, mag, pag may mga pumunta dito, pwede pa ako magpapunta niyan. Siyempre, oo.
I, i-ano ko muna.
<laughs> Limited lang to.
Ah, assorted.
So, ito yung mga pasabay. Ito na yung kaninyong ano, Happy Boom. Tapos shell. Akin yung shell. Kung gusto niyo lang subukan yung shell na yun, ayan. Message nyo lang ako. Pyro Creation. Kilala naman yan.
Kilala naman niya kay Maring Boy naman.
Mm. Bumili tayo ng ano, no. Para siyang El Diablo. Pyro Creations. May version niya na parang higad. Ayun naman. So, kung gusto nyo dito, ayan, punta kayo dito. Ganda yung ano niya, yung dulo dun sa ano. Pinaka, ano niya, whistle, no, malaki. Siyempre, next stop, Titi Rosalie. Ayan. Para. So, yung mga kasabay tayo dito, ayan. So, busy-busy na sila dito kahit sobrang aga namin pumunta. Hindi pala sobrang aga, sakto lang. Dati maasikaso ka agad eh. Ngayon, buod yung online na ginagawa nila. Last day nga pala kahapon, so ngayon puro walk-ins. Pero siguro may hinahabol din silang mga ano, online na di-deliver. Lalamove, baka yung mga hindi na-deliver kagabi. So, ayan. Pag nandito ka talaga, parang Toy Kingdom ng mga ano, no, matatanda. So, ayan.
Rosalie! Kahapon lang. Kahapon lang? Yes. Pinreser. Daming Gcash na available. Melvin, Melvin.
So para hindi na natin yan back sa bahay, no? Pakita ko na sa inyo. Ito, tungkod. Ay, ano, <laughs> mini daylight lang. Pero maribil lang to. Tapos ito, business class. Tapos dragon. Harley Quinn. Tapos Lucy's. Tapos ito, whistle lang naman yan. Replenish lang naman to, no? Tapos ito, Lightning Thunder. So ito yung mga binili natin, no? Saka tuturo-turo natin kung ano yung mga random na <laughs> bibilhin dito. Pag nandito ka talaga, magtuturo ka na magtuturo. Kala mo, baba pa ng bibilhin mo. Oh, ito worth nasa ano na to, eighty thousand guys. Bukod pa yung kay Ate C P M. So sa C P M tsaka dito inabot din ng one hundred K. So pag nandito na kayo, mas maganda, ilista nyo na lang yung bibilhin nyo, iabot nyo. Kung ayaw nyo mag-overspend katulad ko. So pero sana ito, maubos natin to. So syempre yung dito, ang pinakagusto ko yan, yung mga three minutes fireworks yan. Kaya tatlo yon, yung isa pwede, yung dalawa pwede ko ibenta sa kapitbahay o sa kung sino man na magme-message. Tapos yung business class A yan. Kaya madami siya. So ayan. So yung sina-shoutout natin ng mga taga-balot, ayan oh. Sasakto nila yan sa isang kahon, napakalupit oh. Oh, di ba? Walang space, parang ano yan, Pyramid of Giza. Walang walang space na makukuha dyan. Saktuhan lang sa mga box. So saan makakarating ang isang daan libo mo? Hindi mo na kami kakain.
Partner, huli ka.
The art of packing. <laughs> Napakalupit. Araw-araw ba naman ang gawin mo, magsasalansan? Di perfect mo na. So upload natin ito mamayang gabi siguro. Dito naman ako sa <laughs> S R C.
three three, eight fifty lang.
Pag gusto mo bumili ng mga naka-cake na, no? Ay, naka-series na, meron sila dito. So ayan. So may worth nineteen thousand five hundred, fifteen five. Meron din ten thousand lang, ayan. Ano, naka-series na. Minsan lang yan. Pag December, wala na.
Wala na yan.
<laughs>
Ngayon lang yan. Kasi hindi pa gaanong maano.
Orbit jet.
Pero gusto ko yung fountain.
Bawasan ka naman siguro nito eh.
Oo, oh, fountain na lang. Gusto ko kumuha ng ano, ng fountain.
Alin? Ayun, three minutes.
Hmm.
Pakita ko.
Laki na yun.
Ito kasi dalawang klase, oh.
Ito, ito hindi niya, sir.
Sa S R C, ito yung mga presyo nila, oh. Tapos Maribel seven, yung Diamond eight fifty, Dreamlight nila dito twelve, isa black. Librilia ten. Ay hindi, wala, wala. Out of stock pala yun, <laughs> X. Tapos yung Conde nila dito thirteen, tsaka Alakino thirteen. Ayan. So, ngayon ko lang nalaman yung Orbit Jet, meron na rin maliit, no? Ayan. sixteen shots. So, bumili tayo. So, yan, para hindi ko na i-unbox sa bahay, ha. Makita nyo na. Fire Fairy, Cloud Dragon, ayan, Orbit Jet. Tapos yung Silver Sparkler. Grabe yung ano dito. Dito talaga mahirap pag inulan. Madudulas ka pa dito. Puro putik. May ano na to eh, gubat na. Tetesting natin yung lifter, no? Pinagawa natin. Tatlong buwan na to. Puta, sibat agad.
Sipag.
Walang bomb yun guys kasi bawal dito. Lifter lang talaga yung tinetesting. So yan, bago ibigay sa akin yan, tinetesting muna yung batch. So yan, sample. Oh, sibat na sibat eh. So yun, ayos. So, ito inaabot ng ano. Ito mga whistle guys. Pula.
two fifty nga. Nandun sa ilalim yung ano. two fifty. Mm.
Hi guys, so may bagyo nga ngayon, no? November seven. Ang pasok ng bagyo ay November nine. So eight or nine ay magiging maulan na bukas. So sinamantala na natin yung panahon para kunin yung mga item na pinagawa ko noong August pa, no? So ngayon ay November seven, tapos August ko pa pinagawa yung ibang mga lifter tsaka big quitis, pero three months na hindi pa natin, hindi pa natata-, natatapos sa sobrang daming ginagawa ng maker. So sabi ko tapusin na kasi baka abot na pa ng bagyo, lalong, ah, masisira lang yung mga items kasi baka maulan nandun sa kanila, sobra lakas ng bagyo. So sinecure na natin. Ah, good thing naman umabot tayo, umaraw kanina, maghapong maaraw dun sa Santa Maria, naibilad pa nila yon pagkabalot. So syempre itetest muna natin yon. Tapos ito, ah, overspend na naman tayo dito guys, grabe. So ito yung mga kinuha natin na ano, top top shells. Green effects, ayan. Tapos red. Ah, eagle shells pala to, hindi top top shells. So top top na effect, ayan. Tapos ito black ba-, black blasters ng Pyro Creations, ayan. Para tong ano, no, higad na maliit, ayan. Gusto ko nga buksan yung maliit isa nito, no, para makita natin yung laman. So kapresyo lang din, kapresyo din to ng higad, pero hindi ko alam kung ito ay individual ba o isang buo lang siya sa loob. Ah, okay. So ganito pala siya guys, yan. Sa isang pack, merong isa, dalawa, tatlo, apat, lima, limang piraso. May individual pack pa sa loob pag binuksan mo, ayan. So fifty shots siguro to, no. So para siyang sintro ni ng duwende, hindi ni Judas kasi <laughs> maliit lang. Tapos syempre sobra naman to, yung isang binuksan ko, ito yung gagamitin ko. May matitira pa tayo dito. Dalawa, yan. Mura lang to, one twenty lang to guys, one hundred twenty. Lima na yung laman. So tatlong piraso lang naman yung binili ko. So lagay natin dito. Ayan. Kasi mamaya uwi rin tayo ng Cavite, no. Tapos ito, dragon, dalawa lang yung dragon. Kung last year, so sobrang dami kong dragon na kinuha, parang tatlong case. Ngayon, konti lang kasi naglabasan yung mga imported na product dyan sa ano, sa Bocaue. So bumaba yung presyo ng mga imported. So tapos ito, nagkuha lang ako ng, may nag-mine kasi nung D four natin na ano, Star Mines na brocade. So ito, kumuha ako dalawang set. Pero isa lang naman siguro gagamitin ko dito. Available yung isa, kung sino gusto. Pero hindi, pwede kong gamitin lahat yan. Wala namang problema. So ayan. Tapos ito, no, sobrang nakakatuwa tong Phoenix na to eh. Sobrang linis na ng gawa nila, no po. three star or five star kung tawagin yan.
Pero may lisensya yan, no? Ayan, may lisensya yung maker nito guys, Phoenix. Ang linis nila maggawa. Di ba? Kahit pisilin mo, walang umaasbok. Kasi yung mga mumurahing mga five star dati nung bata ako, madudumi yan. Ah, basta na lang binabalot. Ito, okay na okay. Pati for sure, malinis guys. Don't get me wrong. For sure, malinis din. So, ayan, no? three star. For sure, tsaka Phoenix lang ang naglalaban dyan na maganda. So, ayan, dami natin. Kaya ako, nung bata kasi ako, hindi ko na, hindi ko nabibili yan ng ganyan. So, ngayon yata, nung tumanda ako, saka ako <laughs> sila pinagbibili. Kahit matagal na dito sa lalagyan, okay lang. Tapos yun nga, sa naghahanap itong Pyro Creations, syempre nakita nyo naman, binili ko yan kay C P M Fireworks. Tapos ito, yung ganitong higad na ito yung sintron talaga ni Judas na original, no, by Pyro Creations din. Yan yung pinaka ano nila, yan. So ito mabibili din kay ano, kay C P M. Ang nakita ko naman kay Ate Rosalie na ganito is ano, Quitis nila doon meron Pyro Creation din. Gamit ko yan last year, maganda rin yan guys. Yan. So Black Blasters pala to tawag. Ayan. Tapos ito sa mga naghahanap ng Eye of the Eagle. Yung singkwenta dito, uh, pinasabay lang sa atin. So nagdagdag tayo ng isang daan. Yun nga lang, medyo may kamahalan to guys. Pero ayan. Uh, Eye of the Eagle, pinakamalaking kwitis ng uh, Eagle Fireworks. Ayan. Sobrang quality. Buksan natin ang isa, no. Ayan, ang laki. Ayan yung palot ko guys, oh. Oh. Laki. Kung gusto niyo makita comparison nitong Eye of the Eagle, no? Ito yung regular na kwitis. Ayan. So, ayan yung ano, Eye of the Eagle. Diba? Ko-compare naman natin to sa uh, Jumbo or Jumbo Kwitis yan. So, same size siya ng Jumbo, yun lang, sariling sukat to ni Eagle. So, sariling size nila yan, sariling design, or hindi naman design, no? Same yung pinaka-diameter sa inner tsaka outer, sila ang may gawa niyan. So, ito kasing Jumbo is galing sa Amparo. So, ayan. So, cheaper to kasi ito ay walang brand. Jumbo Kwitis. Ito naman is Eye of the Eagle by Eagle Fireworks. Tapos ito, no, uh, kumuha din ako fifty pieces lang, Wings of the Eagle. Ang taas ng lipad nito guys. Ito yung mga kasukat ng ano, ng black ng Lebrilla, big ng Al Aquino, A L Aquino, yan. Wings of the Eagle. Pogi, oh. For comparison, ito, no, meron ako ditong A L Aquino na big. So pag pinagtabi mo siya is ganyan siya. Yan. Mas malaki ng konti yung wings, pero palagay ko yung uh, lift charge nila ay isa lang, no. Sa ulo naman, ayan, parehas lang din.
So, siguro mas lubog lang to, no? Pero halos, yan ang comparison talaga ng Wings of the Eagle. Yung big ng A L Aquino. So, ayan. So, ito yung small. Small Quitis. Tapos yung big ng A L Aquino. Tapos yung Wings of the Eagle. Siyempre, mas malaki yung Eye of the Eagle. Uh, mas mura tong Wings. Uh, halos kapare, ka-presyo ng ano to, doble karga ng Conde. Yun ang ano ko. So, yun lang guys. Pinakita ko lang sa inyo tong Quitis, no. Pampahaba lang. Kasi ito hindi mawawala syempre, silver sparkler. Kasi iba na aawitan tayo, no. Ito kasi pang ano ko sa ano, no. Stock ko lang dito. Ito yung original. Umorder din ako kay Rosaline, no. Original na silver sparkler ng uh, G L K. Ito namang iba ay Golden Rooster. Pero same, same lang yan. Isa lang ang may gawa niyan. So, yung branding lang talaga. Pero syempre, galing China yan. Ang dami natin silver sparkler. Sampu lang siguro to. Ito pala, no, natripan kong bumili nga nito. Pinabi ko sa inyo kanina sa store. Whistling Moon Traveler. Kasi yung pamangkin ko, mahilig bumili nito. So, habang mura, bumili ako. Ang kanina yan, ibigay ko na lang sa kanya. So, pero ito, dalawa. Baka isa lang maibigay ko sa kanya. Kasi ito, no, Lucis na ang tagal. Ayan. Ang tagal nito. Yangko. May stick pa siya. For safety. Ayan, no. Basta trompilo, gagamitin daw nung pinsan ko sa ano. Sa palma kung tawagin. Kasi ito, silver sparkler, nalimutan natin isama dun. So, yan lang. Mga replenish or yung mga dagdag lang. So, hanggang December na yan. So, pag may trip kayo dyan, message nyo ako, malay nyo, ibigay ko sa inyo or benta ko sa inyo ng mura. <laughs> Ayan na guys. Gusto ko mag-testing nito, golden spinner. Tapos ito, no, Tiger na business class A and B. Kumuha tayo, tig apat lang. Tapos ito, syempre, di tayo pahuhuli. Yung usong-uso ngayon na Cloud Dragon ng G L K. Ang cute, eh, no? Parang candy. You know? Pero sabi nila, pare-parehas lang daw ang effect nito. Nagkaiba lang ng packaging. So, pampa-attract ba? Tapos ito, Fire Fairy. Ganda nito, nakita ko sa online. So, sige, gagawa tayo ng video niyan, no? Ang cute lang talaga nitong Cloud Dragon, no? Talagang para siyang candy cloud. <laughs> So, yan, lagay muna natin dyan. Ang mga So, yan, konti lang yan. Iba dito kasi pasabay guys, katulad nito, lahat yan pasabay. Ito pala spinner, no? Tsaka Cupid. So mamaya testingin natin. Yan. Kasi ito, Thunder, Rhea, tapos ito, whistling, ito panggamit, whistling crackling. Whistle crackling thirty-six shots, para siyang ano, wolf song. Tapos ito, mga mini daylight. Dami oh, sampu. Pero Maribel lang to guys, pinaka basic. Mini daylight. Siguro mabilis maubos. Tapos yung tungkod, bumili tayo, ang dami. Yun, hindi ko na maisa-isa to guys, sobrang dami. Yung ano naman. Kailangan to. Ito, Gatling yan, hindi sa akin yan. Pinasabay lang dito ng tropa. Subscriber na tropa. Kanya to. Mga trompilyo. Ayan, oh, may trompilyo pa pala. Phoenix guys. Kasama na yung pako. Ayan. Ah, ito yung quality nila. Laki. One. Ah, lima lang pinabili niya. Apat. Ginawa ko lima. Akin yung isa. Para testingin natin. Kasi ito, Golden Rooster. Ito sa hospital gagamitin. Ayan. Dalawang case yung binili ko nito. So, tapos ito, hindi ko ma, anong bumili, no? Orbit Jet. Yung Orbit Jet kasi, ano yun eh, maganda to. two point zero na. Tapos, may, nilabas pa yung medium niya, yung maliit. Yan, no? Kaya kukunin. So, yan. Orbit Jet na two point zero, tsaka yung Orbit Jet na D one lang yata to, no? Yan. Magtatay. Pasensya na kayo sa boses ko, guys. Antok na antok na ako. Parang tatlong oras pa lang tulog ko eh. Pipilitin ko lang talaga tapusin to. Para pag uwing Cavite, ma-upload ko. Oh, mapanood nyo na. Since may bagyo, eh, yung mga gagawin natin sa loob ng bahay lang. Keep safe kasi alam ko, yung iba sa inyo may trabaho. Oh, mag-iingat kayo. Lalo na yung mga sa labas ng trabaho. So, yung mga estudyante, walang pasok. Lunes, wala na yung pasok. So, yun lang guys. So, yun lang yung mga item. Ito, alam nyo na to siguro kung ano to. So, yun. Dami, no? Sobrang makulay nila. Ang sarap sa mata. So, yun lang guys. Keep safe everyone. So, dumaan tayo dyan kanina sa Bocaue at nagtiklo pa na ng mga ano nila, billboard. Kasi nga may paparating na bagyo. So, keep safe everyone. Ha? Ah, pasensya na dito sa vlog natin na walang kakwenta-kwenta. So, thank you sa mga na-meet ko kanina, nakakilala sa akin dyan sa Bocaue. Shoutout sa inyo lahat, sa mga nagme-message, nagpapa-shoutout. Hindi ko na kayo maisa-isa. Shoutout sa inyo lahat. Uh, keep safe, lalo na yun sa mga tatamaan ng bagyo. Oh, yun. Have a nice day, guys.
You say slow down. I don't like.
To move too fast, it drowns the truth with things that are not real. And I really want us to be real with love, love that lasts. In the past, I messed up, gave too much. What is it with time? Why can't we unwind? And all the hurt we deal with, I wanna leave my cares behind. And now the time has passed, I see why we are lonely. Ooh, should've let me speed it up. You could've had more of me.
Kano kaya ang bayad sa ano, no? Nagtitiklop ng mga tarpaulin na ganyan, o yung mga billboard?
Oh, and now the time has passed, I see why we
Pag may bagyo, ganyan. Kano kaya ang bayad nila, no? Sa mga nakakaalam, comment down nyo, no?